Hello guys, ako nga pala si Andoryuuu, ang jungler ng Smart Omega. At ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin si Leomord at paano mapadali ang inyong pagka-ranked. Ang item ko sa Leomord guys ay ito. Una guys, top boots para kung may crowd control sa kalaban is magagawan ko ng paraan. Tapos
At ito naman yung mga emblem na ginagamit ko kay Leomord pag sa jungle at sa ranked. Una ko guys is Swift Boots, extra attack speed, Season Hunter para mapabilis yung pag-take ng Turtle and Lord. Tapos yung pangatlo ko naman guys, pwede akong mag-Warcry or Lethal Ignition, Impure Rage. Pero pag sa, para sa akin guys, mas maganda yung Warcry ngayon kasi may sustain damage siya.
ang first item ko naman is Hunter Strike para sa movement speed and physical defense. Tapos sunod ko guys Sky Piercer para sulit na sulit ko yung early aggression ni Leomord. Sunod ko naman is B O D para sa damage, extra damage para ano, mas lalong sumakit si Leomord. Sunod ko naman guys, Endless Battle para sa true damage, tapos yung mga cooldown, hybrid, hybrid lifesteal at movement speed din. Tapos yung last build ko, Malefic Roar para pang pangpunit sa mga naka-defense item na kalaban. Yung spare equipment ko naman is si Halberd or Imo. Pipili lang ako dyan kung ano yung pwede kong i-adjust or ipalit sa Sky Piercer. At ito nga pala guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-burst or paano yung combo ni Leomord para makapatay ng kalaban. Una guys, ulti, tututok nyo yung ulti nyo. Ipapatama nyo sa kalaban, sabay ulti, second burst, sabay N burst nyo guys, first kill, follow para sa passive. At ngayon guys, mag-rank ako at samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung paano gamitin si Leomord.
At ayun guys, start na yung game. So una, una kong kuha ni skill is first skill, tapos Fury Hammer agad. Pag two seconds na lang yung perp guys, first killan nyo na. Tapos retry na agad kayo para mabali nyo nakuha. Maganda si Leomord gamitin din guys pag may kasama kayong ano, kasama kayong Selena. Para mabilis yung pag-farm. Ayun, katulad yan guys, ang bilis ko nakuha. Tingin-tingin lang din kayo sa mapa guys. Wait lang, may screen check eh. Lagi lang ako sa mapa nakatingin guys pag ano, pag Leomord. Tapos rekta ako ng grab para mataas yung level ko sa turtle. Tapos titingin-tingin na ako guys kung saan ako pwede gumang. Kung saan yung katapat niya.
Pag wala naman masyadong nagaganap sa, sa early guys, pwede naman kayo mag-turtle. Kahit wag nyo ipilit na may laban, ganun. Like ito guys, dadaan tayo. Patay na ata siya. eighteen seconds na, ay fifteen seconds ng turtle guys, ano na kayo, ready. Or tingin kayo sa mid kung may magki-clear, pwede natin to patayin. Pag killer nila. Ito guys, comboin ko na to. Papatay. Tapos ngayon guys, nag-snowball naman ako, so pwede ko i-buy muna yung Sky Piercer para masulit ko yung ano, yung early ko. Guys, burst ko lang yung turtle guys. Uy. Pwede rin kayo mag-add ng ano guys, ng knife para mabi-, mapabilis pa lalo yung farming speed ng Leomord. Kasi sobrang lakas na ito sa early. Kaya niya mag-burst guys kahit wala siyang kasama. Lalo na pag may mga pick-up. Antayin ko na lang tumama yung pana ng Selena para mapabilis yung ano, yung pag-burst ko sa kalaban or mapadali. Lagi nyo gamitin yung kampi nyo guys pagpapatay kayo. Ito guys, magki-clear ulit siya. Pwede ko ulit siya ma-burst. Wait lang. Ito, magche-check guys. Yan lang kadali. Rekta ako top guys. Ito may Mia. So possible, mapatay ko siya. Ngayon guys, wala naman masyadong crowd control. Pwede naman ako mag C D boots para mapabilis ang cooldown ng mga skill ko. Ito guys, lumalalim, lumalalim siya. Mapipitas ko ata pag ganyan guys. Lagi lang kayo tumi-, tumingin sa mga lumalalim sa mapa. Ganun pala. Clear na natin to guys. Papanahin natin ang kampi ko eh. Pwede ko pa ito mapatay. Kasi wala pa naman siyang stock. Oops. Bibuild ko ngayon yung C D boots guys kasi wala namang crowd control sa kalaban. Tapos Hunter Strike na ako kasi nabuild ko na yung Sky Piercer. Unahin ko muna yung blue buff ko guys kasi di pa naman ako nabibisyon na ng mga kampi ko.
Komanda nyo rin yung kampi nyo guys ng attack to turtle. Pag may lumalim sa turtle pit guys, pwede nyo na i-go. Like ito. Go ko na to. Oops. Patay ako guys. Ganito lang ginagawa ko sa early guys. Lagi ko kiniklear yung mga farm, farm site ko. Lalo na, lalo na hindi ako lumalaban pag wala akong buff guys. Sobrang daya ni Leomord pag may red buff and blue buff. Mabilis yung cooldown tapos may double damage. Guys, hindi umalis yung Mia. Pupunta namin yung Mia guys. Otog ang to, otog ang to kay Leomord. Kaya ko sila ma-burst nang hindi nila ako nababawasan. Wala. Push namin to. Okay. Patay yata ulit si Selena guys. Unahin ko lagi, unahin nyo lagi yung backline nyo guys. Pag, ay backline ng kalaban pag ano, Leomord kayo. Tapos gamitin nyo yung retribution para mabilis kayo makapunta. Wala tuloy. Second, third build ko ngayon guys, ano, Blade of Despair. Kasi nag-snowball naman din ako eh. At mas mabibi-, mabilis ka na makakombo yung kalaban. Malakas din siya manlasit guys. Ay, may tao ata. Sunod ko ngayon is wala naman makakunat guys since walang malalambot ang hero. Uunahin ko na yung endless battle. Para may sustain din ako kahit papano. ten seconds in Lord guys, antayin ko na lang yan mag-respawn. Disiplina kumbaga. Kahit ultihan ko na to guys para mabilis matake kasi wala naman yung kalaban eh. Minus two naman sila. Possible hindi sila mag-contest. Check-check nyo lagi yan guys para mapadali. Mabilis na lang mag-cooldown yung skill ko, skill ko guys kasi may Azure Blade din naman ako eh. Nakakatulong mag, nakakatulong ng cooldown.
Yeah guys, try ko puntahan to guys. Taga-def ng kalaban to. Mapapatay ko siya ng gamit ulti lang. Tapos tatakbo ako sa Lord guys. Apat naman ata tong ulti ko. Mapatay ko ako. Pwede ko na benta yung knife ngayon guys kasi palak item na ako eh. Ayun double ata guys ah. Try ko end guys. Pwede papatayin tong Mia.
So ayun guys, sana may natutunan kayo sa Leomord tutorial ko kung paano siya gamitin sa jungle at paano mapabilis yung pag-rankings nyo. Gayon lang kasimple guys. At oo nga pala guys, ako nga po pala si Andoryuuu, ang jungler ng Smart Omega.